Sayawan lang natin ang mga fashion, di ba? T V. Ay, hello.
Diwata, kamusta yung pagganap mo sa Batang Quiapo?
Well, ang saya-saya, magkamukha kami ni Ivana Alawi.
Yun, no?
Doon mo mag-video, tapos sabihin mo masama ugali. O, tapos di ba yung araw-araw na ginawa ng ito na. Tapos magpa-video na naman ako doon na, araw-araw ka na dito. Hindi na ako natutuwa sa iyo. Doon ka muna, araw-araw ka na dito. Kapag lahat po ng mga tao na kasalamuha natin dito ay hindi ko po kilala at hindi ko alam kung ano ang pakay talaga ng karamihan. Kasi ako naman is nagtitinda lang pero hindi ko na kaya kontrolin yung mga i-monitor pa yung mga lahat ng gamit ko kasi minsan busy din ako. So, kasi kahapon may nawala ng bike, ano sa akin, hindi ko naman alam. Tanong niyo ako, hindi ko alam, di ba? So, ang ano ko lang, pakiingatan lahat ng mga gamit niyo para at least hindi niyo na ako tanungin. Ah, music ulit tayo. Dalawang sikit yan sila, dalawang sikit. Tusyo. Dito sa Batang Quiapo.
Okay na, kain na.
Yan mga ka-discovery, si Diwata sumasayaw. Ayan oh.
Ano, wala na nag-order? Naku, naku, ginawa niyo naman ako ano.
Yun oh.
Nakatingin ka lang. Dito po yung pila, ha?
Sayaw, sayaw.
Wala tayong pila.
Sayaw, sayaw. Yun oh.
Tapos na ba? Sige natin is one twenty and the rice may place of drinks. Go na. Si Ivana Alawi.
Yan, ang mga vlogger, mga sikat na mga vlogger yan.
Lahat ng mga kakain, wala tayong pila ngayon. Napakaswerte nyo kasi hindi na tayo maghintay ng one to two hours para makakain. Walang pila pa ganitong oras. Pasok na, madam.
Yan. Daming nakapila.
Discovery, pila na tayo. Ah, nakita na natin si Diwatang sumayaw. Yan, bayad tayo kay Diwata.
Tatlo, three hundred.
Yan, si Diwata nag-aasikaso ng ano, ng pagbabayad.
Stop po. Pakita mo lang doon. Sa unahan.
Diwata, cikenjoy. Sick and Joy.
Second tray, one twenty.
Yan.
one twenty po ang ticket.
Oo, overload natin is one hundred lang.
Ah, ito po. Isa
Ano yan? May tumatawag. Sino ba yon?
Yun oh.
Oh, may stop ka na, may stop.
Sick and Joy. Wala pa. Chicken. Uy, bago to ah.
Second yung isa. May eighty.
G-Shock.
Bigyan mo isang chicken.
Yan.
Babagal, wag mo nang isa-isa hindi. Tumatagal tayo. Huwag mo nang ayusin ang ipais. Ano ba to?
Cikenjoy.
Hello?
Oh, cikenjoy. Yan oh. Yan, first time natin kakain ng cikenjoy. Titikman natin. Uy, di pa available. Tayo ng rice.
four hundred.
Rice.
O, ayan, stop mo, stop.
Yung kutsara. Tayo ng soft drinks kay Erica. Ayan, ito yung bagong ano ni Diwata. Oh. Stop para sa soft drinks.
Maya-maya pa yun.
Nice. Kukunin ko na itong isa.
Chicken nila, dalawa.
Basta may, may, may,
Erica!
Wow!
Ah, ito na ako. Kay galingan mo yung post mo ah.
Ganda.
Okay.
Post na, bilis.
Ano ba yun?
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
My God. Ano sa'yo, madam?
Ay, sabaw. Kuya, pahingi sabaw. Si Kenjoy ang ano ko eh.
Oh, overload. Meron dyan, available ako.
Iyon, oh.
Gawin mo stop.
Hey, thank you.
Forward na, forward na. May tumatawag na naman.
Oh, baka nagme-message.
Ano sa inyo? Ano sa inyo?
Iyan mga ka-discovery, let's go. Kain na tayo.
Ano, no? Maya na, maya na.
<laughs>
Ay, pala yung picture natin. Kanina ka pa. Okay na, okay na yan. Mamaya na, mamaya na.
Nainita na. Yan si Diwata. Oh. Medyo busy.
Ah, may order ka na? Dito ako na, sunod ko ng six. Uli na nila, uli na nila. Uli na nila. Si nanay, inuli na liwat.
Yan, uh, waray si, ano, si Diwata, mga kababayan niya.
Samar.
Kababayan niya sa summer.
Alin? O, mag- mag-reels ka na naman. Sige, on pa, reels pa, reels.
From Catbalogan, no? Diwata, kamusta yung pagganap mo sa Batang Quiapo?
Well, ang saya-saya. Magkamukha kami ni Ivana Alawi.
Yun, no?
Marami nagsasabi.
<laughs>
Pares overload, one hundred on the rice. Sisig one fifty on the rice. May free soft drinks lahat yan. At syempre yung one hundred.